So ang video na ito guys ay para sa mga kapwa content creator na yun bang nalungkot sila, nawala ng pag-asa, napagod, parang nadidemotivate na, nawalan na ng gana sa pagre-reels kasi nga medyo matagal-tagal na hanggang ngayon hindi pa sila nagkaroon ng ads on reels monetization tools. Hindi pa sila na-invite dito. So ngayon guys ay hindi ko rin in-expect. Ako medyo matagal-tagal na rin akong naghangad neto na dito sana magkaroon ako ng ads on reels na monetization dito sa aking page. Yes, meron akong ads on reels pero andun sa aking profile. Kaya eto guys, ang masasabi ko lang talaga sa inyo ay huwag talaga kayo mawalan ng pag-asa. Magiging consistent lang talaga kasi darating din yung araw na hindi mo in-expect yung araw na yon na mabigyan ka ng ads on reels monetization. Hindi mo talaga na-expect or never sumagi sa isip mo na parang bukas or hindi mo alam talaga kung kailan bubungad itong ads on reels na ibibigay sa'yo, no? Kailan ka ma-invite dito. Kung inyo nakikita dito, meron na akong more than 65,000 followers. And see, ngayon pa lang ako nagkaroon ng ads on reels monetization tools. Yes, nag-request po ako 3 beses. Wala akong nakuhang respond galing kay Meta. Pero yun po ay iniinda ko na lang, no? Kasi sabi ko, darating din yan, ibibigay din yan sa atin as long as na talagang mag-follow lang tayo dito sa lahat ng rules ni Meta, sa lahat ng kanyang polisiya. Ngayon, dito sa aking page guys, ay hindi po talaga ako consistent sa paggawa ng Reels video. Kumbaga, hindi po ako everyday nag-a-upload ng Reels video dito. Kasi ang prioritize ko dito sa aking page, since nauna akong ma-monetize sa in-stream ads at ito lang talaga yung pinagkakakitaan ko dito. Yes, meron akong subscription pero isa lang yung nag-subscribe. Dati meron akong 3 pero yun po ay na-cancel yung 2. And isa lang ang meron ako dito sa aking subscription, no? Na nag-subscribe dito sa akin. So, laging on hold yung kinikita ng subscription. Kasi dito sa subscription guys, kailangan mo din talagang magkaroon ng $100, no? Para yan po ay makuha mo siya. Ngayon, ito po ay laging on hold. So, kumikita lang ako dito sa aking in-stream ads. Kaya ito yung pinaprioritize ko na gagawa ako ng mga long form video. Ito ay hindi ko in-expect na ibibigay ito sa akin. Nung nagising ako kanina, nag-check ako ng aking monetization tools at ito yung, hala na siya ako, totoo ba to? Naka-display. Hala, sabi ko, ano to? Ads on Reels na to. Tapos, ayun, binuksan ko yung aking monetization and andon, nakalagay na siya sa taas na pwede na siyang iset up. So, syempre, ang saya-saya ko guys kasi kung inyong napansin dati na nag-post po ako ng isang vlog na kung saan ay sabi ko sa dinami-dami, ay yung sabi ko pala doon is medyo nalungkot ako na sa tuwing makikita ko yung aking mga Reels video, ang lalaki ng mga views pero walang kita.
Hindi ko alam kung sino sa inyo ang nakakita ng video na yon, pero I'm sure na marami din dito sa inyo yung nakaalala ng vlog ko na yon na kung saan sabi ko ay hindi naman ako yung lungkot na lungkot, pero parang naano lang ako konti ba na wow, sana kung ito po ay may ads, no? Kung ito po ay monetized, edi sana may kinikita ako dito, di ba? Sa laki ba naman ng mga views, no? Mga 50,000, 20,000, 10,000, ganon. So, syempre, kahit papaano guys, ay meron akong kikitain dito, no? So, ngayon, ito yung gusto ko lang ipaabot sa inyo na wag po kayong mawala ng pag-asa. Kasi kung inyo nakikita, meron akong 65,000 followers at saka pa lang ako nagkaroon ng invitation para magkaroon nitong Ads on Reels monetization tools. 'Di ba sabi ko dati sa mga ibang vlog ko dito na ang pagkaroon ng invitation, no, dito sa Ads on Reels ay talagang walang pinipili si Meta. Kahit maliit man yung bahay mo, hindi pa inabot ng 1,000 followers, kung gusto ka niya i-invite para magkaroon itong monetization tools or bigyan ka nitong monetization tools, ay bibigyan ka niya. Kahit nasa 1,000 lang yung followers mo, kung gusto kanyang bigyan, bigyan ka niya. Kahit pula pa yung dashboard mo, kung gusto kanyang bigyan, bigyan ka niya, no? Dito sa akin guys, ang aking professional dashboard ay hindi po siya laging lahat nakaberde. Meron po akong mga ibang kategory na naka-negative din, no? So ngayon, ito guys ay gusto ko lang kayo i-motivate na talagang pagtiyagaan lang ninyo. Magtiyaga lang kayo para one day hindi nyo mamalayan na ito po ay ibibigay din sa inyo yung mga hinihiling natin na magkaroon nitong mga monetization tools dito. As long as na mag-follow lang talaga tayo dito sa kanyang polisiya. Ito lang naman talaga guys ang gusto niya sa atin na kung saan tayo po ay mag-follow lang sa lahat ng kanyang policy dito. At ito yung the best tips ko para sa inyo guys. Gagawa talaga kayo ng mga original na klase ng video ninyo at lagi nandyan yung presence ninyo. Kung inyo nakikita dito guys, most sa aking mga reels, yes dati, kung aking babalikan yung nung mga nakaraan, pero yan po ay nung hindi pa ako masyadong active sa aking pagre-reels dito sa page, no? Yes, may mga video po ako na nagvo-voice over lang ako, pero kahit voice over lang yung video, andyan pa rin yung mukha ko sa video na yan. Andyan yung sarili ko na something may ginagawa ako, no? Nagpapakita ako sa video.
Kaya kailangan talaga natin ng ating presensya. Okay, pag sabi natin na presence, voice over is okay na yun siya. At least part ka rin ng video na yan. Ikaw pa rin yung nagmamay-ari ng video na yan. Pero ito lang yung the best na advice ko sa inyo guys na kung saan ito po ay gagawa kayo ng video ninyo, kahit papaano guys ay mag-record din kayo ng inyong sarili na i-include sa clip na yan para at least maipakita ninyo dito kay Facebook na sariling original na gawa ninyo yung video na yan. Andyan yung inyong presensya, no? Maliban sa pag-voice over. Ang isa pa dito guys ay gusto ko lang ipaabot sa inyo na sa mga nagsasabi na pag hindi pa kayo monetize ay huwag po kayong gumamit ng mga trending audio. Huwag po kayong gumamit ng mga ganito, ganyan. Huwag po kayong maniwala. Kasi sinasabi ko lagi sa inyo na ako ang nagpapatunay na nung hindi pa ako monetize sa profile ko ng Ads on Reels, ako po ay gumagamit ng audio. Lahat po tayo dito nagsimula sa paggamit ng mga music. Mapamonetize man or hindi, pwede po tayong gumamit ng music. Ito yung sinasabi nila na huwag po kayong gumamit ng music kasi pag kayo po ay mamonetize na, ang music na yun ay magkakaroon ng copyright. So kung nagkaroon ng copyright, okay, delete natin kasi gumagawa din naman tayo everyday. Nagiging consistent din naman tayo. So in a present mga post videos natin, no, dito tayo kikita, no? Hindi na natin aasahan na yung mga old videos natin ay kikita pa yun ng malaki. Yes, nagiging visible pa din yung iba. Yung iba nagiging viral bigla, no? Kung ito po ay nabalikan at maispatan ni algorithm at ito po ay kanyang i-distribute. Pero wag na natin asahan yung mga nakalipas guys. Mag-focus na tayo dito sa present, no? Kaya ito lang yung sasabihin ko sa inyo na dito sa aking page na monetize ako ngayon sa Ads on Reels, nang dahil din sa mga videos ko dito, ako ay gumagamit ng mga trending audio. So yun po yun siya guys. Kaya ito lang yung gusto kong ipaabot sa inyo na huwag mawala ng pag-asa. Magiging consistent lang. Yes, nakakapagod pero go, go, go lang tayo. Kaya sana ito po ay ang video kong ito na i-motivate kayo, nabigyan kayo ng, alam nyo yun, na nabuksan yung isipan ninyo na okay, nakakuha kayo ng idea and yun ay ma-motivate at na-inspired kayo para gumawa ng mga original at engaging na klase ng video. So yun lamang guys, pakishare ng ating video at maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits sa susunod.